Alam mo yung pakiramdam na kahit anong gawin mo, parang hindi mo pa rin makuha yung kapayapaan na hinahanap mo. Paulit-ulit na lang. Problema sa trabaho, problema sa pamilya, problema sa sarili. Tapos mapapaisip ka, ganito na lang ba palagi? Pero minsan, hindi mo kailangan baguhin ang sitwasyon mo. Ang kailangan mo lang, baguhin kung paano mo ito tinitingnan. Kasi baka mga problema mo, hindi pala para pahirapan ka. Baka tinuturuan ka lang kung paano mabuhay ng totoo. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang labing limang leksyon sa buhay na hindi lang magpapagaan ng loob mo, kundi magtuturo rin kung paano tapusin ang gulo na paulit-ulit sa isip mo. Una, matutong tanggapin na may mga bagay talagang wala kang kontrol. Alam mo yung feeling na kahit anong pilit mo, parang walang nangyayari. Yung tipong binuhos mo na lahat, pero parang hindi pa rin sapat. Ang sakit nun, lalo na kapag alam mong ginawa mo naman talaga ang best mo. Pero dito mo kailangang matutunan ang isa sa pinakamahalagang leksyon sa buhay. Hindi lahat ng laban kailangan mong ipanalo. May mga sitwasyon talaga na kahit anong gawin mo, hindi mo kayang baguhin. Tulad ng pag-alis ng taong mahal mo, kahit pinili mo siya araw-araw. Tulad ng pagkatalo sa pagkakataong alam mong deserve mo rin manalo. Tulad ng hindi mo makuha yung pangarap mo sa oras na gusto mo, kahit sobrang tagal mo na itong pinaglalaban. Pero alam mo, that's okay. Because some things are not meant to be controlled. They're meant to be accepted. Ang problema kasi sa atin, gusto nating kontrolado ang lahat. Gusto nating sigurado. Gusto nating predictable. Gusto nating maayos palagi. Pero hindi ganun ang buhay. Life is unpredictable. Minsan kalmado, minsan bigla kang tatamaan ng unos. At kapag masyado mong pinipigilan yung mga bagay na hindi mo naman kayang pigilan, ikaw rin ang napapagod. Parang hawak mong mahigpit yung buhangin. Habang pinipigilan mong mawala, mas mabilis siyang dumudulas sa kamay mo. Kaya minsan, ang tunay na lakas ay hindi yung kaya mong labanan lahat ng problema, kundi yung kaya mong sabihin sa sarili mo, okay lang, hindi ko ito kontrolado, pero kontrolado ko kung paano ako tutugon. Kasi yan ang totoo. Hindi mo kontrolado ang panahon, pero kontrolado mo kung magdadala ka ng payong. Hindi mo kontrolado kung aalis ang mga tao, pero kontrolado mo kung paano mo haharapin ang pag-alis nila. Hindi mo kontrolado kung ano ang iniisip ng iba, pero kontrolado mo kung paano mo tatanggapin ang sarili mo. When you finally learn to accept that, you'll feel lighter. Hindi dahil nawala ang problema, kundi dahil natutunan mong tanggapin na hindi mo kailangang kontrolin ang lahat para maging payapa. Kasi minsan, ang kapayapaan ay hindi galing sa pagkakaroon ng kontrol, kundi sa pagbitaw sa pangangailangang kontrolin ang lahat. At kapag dumating ka sa puntong yon, mapapansin mong kahit may gulo pa rin sa paligid, kalmado ka na sa loob. Dahil alam mong kahit hindi mo kontrolado ang takbo ng buhay, hawak mo pa rin ang direksyon ng sarili mong puso. Ikalawa, tandaan mong hindi mo kailangang maging okay agad.
Minsan kasi, ang akala natin kapag bumagsak tayo, kailangan natin agad tumayo. Kailangan agad ngumiti. Kailangan agad magpanggap na ayos lang. Pero ang totoo, hindi ganun kadali. Healing takes time. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mong ngumiti kung mabigat pa rin ang dibdib mo. Hindi mo kailangang itago ang sakit para lang sabihin strong ka. May mga gabi talagang hindi mo maiintindihan kung bakit nangyari yung mga nangyari. May mga umagang gigising ka na parang walang direksyon, pero okay lang yan. Kasi ang totoo, hindi mo kailangan maging okay agad para sabihin umaayos ka. Minsan, ang mismong pag-amin na hindi pa ako okay, yan na yung unang hakbang sa paghilom. Ang healing, hindi karera. Walang finish line, walang trophy sa dulo. Ang mahalaga, gumagalaw ka. Kahit dahan-dahan, kahit isang hakbang lang sa isang araw. Kasi bawat maliit na hakbang papunta sa liwanag, tagumpay na yon. At kung may mga tao mang magsasabi na move on ka na, huwag mong madaliin ang sarili mo. Hindi nila alam kung gaano kabigat yung bitbit mo. You owe no one an explanation for your pace. What matters is that you keep going. Kahit mabagal, kahit umiiyak. Darating din yung araw na mararamdaman mong magaan ulit huminga. Hindi dahil nakalimutan mo, kundi dahil natutunan mong tanggapin na parte talaga ng buhay ang masaktan. At sa dulo, doon mo marirealize, hindi mo kailangan maging okay agad. Kasi ang bawat luha, bawat pahinga, bawat tahimik na gabi, may ginagawa sa loob mo. Pinapalakas ka, pinapatatag ka. At pag dumating yung araw na handa ka nang ngumiti ulit, genuine na. Hindi dahil kailangan, kundi dahil totoo. Ikatlo, piliin mong manahimik kaysa makipagtalo sa mga taong sarado ang isip. Minsan, mapapansin mo, may mga taong kahit anong paliwanag mo, hindi talaga makikinig. Kahit gaano ka kalinaw magsalita, kahit gaano ka kakalma, ang sagot nila, laging may halong pride. Sa totoo lang, hindi nila gusto ng katotohanan. Gusto lang nilang marinig ang sarili nilang opinyon. Kaya minsan, the best move is not to argue, but to walk away with peace of mind. Kapag pinili mong manahimik, hindi ibig sabihin talo ka. Ibig sabihin lang, marunong kang pumili ng laban. Kasi hindi lahat ng debate worth it. May mga laban na kapag pinasok mo, ubos ang energy mo. Pero wala ka namang mapapala. At sa huli, ikaw pa ang stress. Samantalang sila, tuloy lang sa pagiging sarado ang isip. Ang katahimikan minsan, mas malakas pa sa mga salita. Kasi habang sila nag-iingay, ikaw tahimik lang, pero kalmado. You're not trying to win the argument. You're mastering your peace. At yan ang hindi nila kayang pantayan. Tandaan mo, hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong determinado kang hindi intindihin. Hindi mo kailangang ipilit ang tama sa mga ayaw tumingin sa katotohanan. Minsan, ang tunay na lakas ay yung kaya mong ngumiti at sabihin, "Okay, think what you want.
Kasi alam mo sa sarili mo na hindi mo kailangan patunayan ang totoo. Alam mo na ito. At sa panahon ngayon, kung saan lahat gustong laging may last word, iba ang may kakayahang manahimik. That's not weakness. That's power. Kasi habang sila abala sa ingay, ikaw tahimik na umaangat. Ikaapat, huwag mong iasa sa ibang tao ang kaligayahan mo. Kasi kung sa kanila mo yan hahanapin, sila rin ang makakakuha nito kapag umalis sila. Ang problema kasi, sanay tayong humanap ng kulang sa labas. Nakikipagrelasyon tayo dahil baka yun ang pupuno sa kulang na nararamdaman natin. Minsan hinahanap natin sa barkada o minsan sa validation ng social media. Pero ang totoo, kahit pa may mga nagmamahal sa'yo, kung hindi mo kayang mahalin ang sarili mo, hindi mo mararamdaman ang totoo at hindi mo mararamdaman ang buo na kaligayahan. Kailangan mong maunawaan na happiness is an inside job. Hindi mo kailangang hintayin na may magsabing proud sila sa'yo bago mo maramdaman na enough ka. Hindi mo kailangan magmakaawa ng atensyon para maramdaman mong may halaga ka. Kasi kung doon nakasalalay ang saya mo, magiging alipin ka ng opinyon ng iba. Totoong masarap kapag may taong nagmamahal, kapag may nag-aalaga at nagbibigay ng saya. Pero isipin mo, paano kung mawala sila? Paano kung bigla silang magbago? Kung sa kanila mo inasa ang buong buhay mo, anong matitira sa'yo kapag sila na mismo ang dahilan ng lungkot mo? Kaya bago ka magmahal, bago ka umasa, siguraduhin mong kaya mong maging masaya mag-isa. Kasi kung kaya mong maging buo kahit walang ibang tao, mas lalo kang magiging buo kapag dumating yung tama. Ang kaligayahan, hindi mo kailangang hanapin. Kailangan mo lang balikan. Kasi nandun na yan sa loob mo. You just forgot how to see it. So next time na maramdaman mong kulang ka, huwag mo munang hanapin sa iba. Hanapin mo muna sa sarili mo. Dahil kung matutunan mong maging masaya, kahit walang sino mang nagbibigay nito sa'yo, yon ang tunay na freedom. Ikalima, huwag mong kalimutang magpasalamat araw-araw. Simple lang yan pakinggan, pero yan ang isa sa pinakamakapangyarihang mindset na pwedeng magpabago ng takbo ng buhay mo. Kasi aminin mo, mas madali talagang makita kung ano ang kulang kaysa pahalagahan kung ano ang meron ka. Mas madali tayong magreklamo sa hirap kaysa ngumiti sa biyaya. Pero kapag sinimulan mong sanayan ang puso mo sa gratitude, bigla mong mapapansin, gumagaan ang lahat. Kahit hindi naman nagbago ang sitwasyon mo, nagbabago yung paraan ng pagtingin mo. Like, may araw na pagod na pagod ka sa trabaho, tapos gusto mo nang sumuko. Pero pag huminga ka saglit at inisip mo, at least may trabaho pa rin ako. May pagkain pa rin sa mesa. May bahay pa rin akong uuwian. Bigla kang magkakaroon ng lakas. That's the magic of gratitude. It doesn't erase your problems, it changes your perspective. Hindi mo kailangang hintayin na maging okay ang lahat bago ka magpasalamat. Magpasalamat ka kahit hindi pa maayos. Magpasalamat ka kahit nasasaktan ka. Kasi minsan, yung pasasalamat mo mismo ang nagiging daan para maghilom ka.
Kapag nagpasalamat ka, sinasabi mo sa buhay, kahit ganito, naniniwala pa rin ako na may mabuti. At alam mo kung ano ang mas malupit? The more you thank life, the more life gives you reasons to be thankful. Parang domino effect. Kapag lagi kang grateful, mas nagiging aware ka sa blessings mo, kahit sa maliliit na bagay. Yung hangin na nilalanghap mo, yung kaibigan na kinukumusta ka bigla, yung katahimikan sa gabi na nagbibigay ng peace. Gratitude is not just saying thank you. It's a lifestyle. Ito yung kakayahan mong ngumiti kahit hindi mo pa nakikita ang sagot. Ito yung tapang mong maniwala na kahit anong hirap ngayon, may magandang dahilan kung bakit mo to pinagdadaanan. Kaya kung gusto mong gumaan ang loob, hindi mo kailangan bumili ng kung ano. Hindi mo kailangan maghintay ng himala. Kailangan mo lang matutong magpasalamat. Kasi minsan, yung hinahanap mong miracle, nandun na pala. Hindi mo lang napansin dahil abala kang nagrereklamo. Every thank you you say is like telling the universe, I may not have it all, but I already have enough. At kapag natutunan mo magpasalamat sa kahit maliit na biyaya, darating ang panahon na mapapansin mo, kahit gaano kabigat ang problema, hindi ka na ganun kadaling mabuwal. Kasi puno ka na ng pasasalamat, hindi ng kakulangan. Ika-anim, tigilan mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Alam mo kung bakit? Kasi bawat isa sa atin may sariling takbo ng oras, may sariling daan, may sariling laban. Hindi mo kailangan makipagkarera sa kahit sino, lalo na sa social media kung saan lahat ng tao laging mukhang okay. Pero totoo, hindi mo nakikita ang mga gabi nilang umiiyak, ang mga araw na gusto na nilang sumuko, o yung mga pagkakataong sila mismo kinukumpara rin ang sarili nila sa ibang tao. Comparison is a thief of joy. Kapag lagi mong tinitingnan kung anong meron ng iba, unti-unting nawawala ang halaga ng kung anong meron ka ngayon. You start to feel less kahit hindi naman totoo. Kaya bago mo sabihin na ang layo ko pa, tanungin mo muna, kanino ba ako lumalayo? Kasi kung sarili mo kahapon ang tinitingnan mo, hindi mo kailangan ma-pressure. Ang importante, kahit paunti-unti, umaangat ka. Huwag mong hayaan na sirain ng inggit ang kapayapaan mo. Hindi mo kailangan magmadali. Ang tagumpay, may sariling timing. Baka hindi mo lang napapansin, nasa proseso ka na. Hindi lang kasing ingay ng iba. And that's okay. Some people grow quietly, but deeply. Remember this, hindi mo kailangan maging better than them. Ang tunay na panalo, yung nagiging better than before. So stop comparing and start appreciating your own journey. Kasi pag natutunan mong mahalin kung nasaan ka ngayon, doon magsisimula ang tunay na kalayaan. Yung hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo kahit kanino. Ikapito, alamin mong may halaga ang katahimikan.
Hindi lahat ng sandali kailangan mong punuin ng ingay, ng kwento o ng opinyon. Minsan, ang katahimikan ang pinakamatinding sagot sa mga tanong na hindi mo alam kung paano sasagutin. Kapag tahimik ka, doon mo maririnig yung mga bagay na matagal nang sumisigaw sa loob mo, pero natatabunan ng gulo ng mundo. Tahimik ka, pero hindi ibig sabihin mahina ka. Minsan ang mga pinakatahimik na tao, sila yung may pinakamaraming pinagdaanan. Kasi natutunan na nila na hindi lahat ng laban kailangang sagutin ng salita. Some battles are won by peace, not by proving a point. Kapag tumahimik ka, nagsisimulang luminaw ang isip mo. Parang dagat yan. Kapag maalon, hindi mo makita ang ilalim. Pero kapag kalmado, makikita mo kung gaano ito kalalim. Ganon din ang utak at puso mo. Kung puro galit, takot at stress ang laman, hindi mo maririnig ang tinig ng sarili mong kaluluwa. Pero kapag natutunan mong manahimik, kahit may bagyo, doon mo mararamdaman ang tunay na kapayapaan. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa mga taong ayaw naman talagang umintindi. Because silence doesn't mean weakness. It means wisdom. Alam mo kung kailan magsalita at alam mo rin kung kailan manahimik para hindi ka masayang sa walang saysay na argumento. At higit sa lahat, ang katahimikan ay hindi lang pagtigil ng tunog. Ito ay isang space kung saan ka muling nakakakonekta sa sarili mo at sa Diyos. Kapag tahimik ang paligid, maririnig mo yung bulong na nagsasabing, kaya mo pa. Huwag kang bibitaw. So next time na maramdaman mong kailangan mo magsalita para ipagtanggol ang sarili mo, tanungin mo muna, mas makakatulong ba to o mas makakadagdag lang sa gulo? Kasi minsan, the loudest power you can ever show is your silence. Ikawalo, tandaan mong may dahilan ang bawat sakit. Alam mo yung mga panahong parang wala kang maramdaman kundi sakit? Yung tipong nagising ka isang araw, pero parang ayaw mo nang bumangon kasi ramdam mo pa rin yung bigat ng kahapon. Pero alam mo, minsan yung mga sakit na yan, hindi dumadating para sirain ka. Dumadating sila para baguhin ka. Pain is not your enemy. Minsan, siya pa yung teacher na matagal mo nang iniiwasan. It's the kind of teacher na hindi nagtuturo gamit ang libro, kundi gamit ang karanasan. Kasi sa totoo lang, yung mga aral na tumatatak sa buhay mo, yun yung galing sa mga panahong muntik ka nang sumuko. Baka kaya mo nararanasan yan, hindi dahil galit sa'yo ang Diyos, kundi dahil gusto niyang ihanda ka sa mas matinding laban. Baka yung heartbreak mo ngayon, yun pala ang magtuturo sa'yo kung paano magmahal ng mas matalino. Baka yung rejection na yan, yun pala ang daan para mapunta ka sa mas tamang direksyon. Ang sakit ay parang apoy. Oo, nakakapasong sobra, pero siya rin ang naglilinis ng kalawang sa loob mo. After everything, you'll realize mas matatag ka, mas totoo ka, at mas marunong ka ng alamin kung saan mo dapat ilagay ang puso mo. Kaya kapag masakit, huwag mo agad tanungin ang Diyos ng bakit. Tanungin mo muna, ano bang tinuturo nito sa akin?
Kasi minsan, hindi mo kailangan maintindihan lahat ngayon. Kailangan mo lang magtiwala na may dahilan kung bakit mo kailangang maramdaman yung sakit na yan. Darating ang araw, babalikan mo to at sasabihin mong, ah, kaya pala ako nasasaktan noon. Kasi may mas magandang plano pala para sa akin. And when that day comes, you'll smile. Not because it didn't hurt, but because the pain made you stronger, made you wiser, and finally free. Ikasyam, matutong magsimula ulit. Kahit ilang beses ka pang bumagsak, hindi mo kailangan manatili sa lupa. Hindi mo kailangan bumalik sa dati mong ikaw. Pwede kang maging mas matatag na bersyon mo ngayon. Ikasampu, alagaan mo ang sarili mo gaya ng pag-aalaga mo sa iba. Kasi madalas, ikaw yung taong laging nagbibigay. Pero pagdating sa sarili mo, laging mamaya na. Parang lagi kang may natitirang energy para sa iba, pero wala nang natitira para sa sarili mo. Kaya minsan, pag napagod ka, hindi mo na alam kung saan nanggagaling yung pagod. Hindi dahil kulang ka, kundi dahil sobra kang nagbigay. You poured from an empty cup, and that's not love. That's slow self-destruction. Alam mo yung irony? Kapag inalagaan mo ang sarili mo, mas nagiging buo ka. Mas kaya mong magmahal, mas kaya mong tumulong, mas kaya mong intindihin ang mundo. Kasi hindi ka na nauubos sa gitna ng proseso. You're not surviving anymore. You're actually living. Minsan, akala natin selfish ang self-care. Pero totoo, hindi yan selfishness. That's self-respect. Kasi paano mo ipagpapatuloy ang laban kung sarili mong katawan at isip ang inuubos mo? Paano mo itutulak ang ibang tao paakyat kung ikaw mismo paubos na? Kaya ngayon, huwag kang matakot unahin ang sarili mo paminsan-minsan. Matulog ka ng maaga. Kumain ka ng tama. Umiwas ka sa toxic na tao kahit pa matagal mo na silang kilala. And most of all, kausapin mo yung sarili mo ng may kabaitan. Hindi mo kailangan maging perpekto para karapat-dapat alagaan. You deserve the same care you keep trying to give everyone else. So next time na maramdaman mong ubos ka na, pause, breathe, and remind yourself, hindi ko kailangan patunayan ang halaga ko sa pamamagitan ng pagod. Karapat-dapat akong alagaan, kahit ako lang muna. Because when you love yourself right, everything else follows. Ikalabing isa, huwag mong hintayin na mawala ang takot bago ka kumilos. Kasi kung palagi mong hihintayin na mawala ang takot, baka hindi ka na makagalaw habang buhay. The truth is, fear never really goes away. Kahit yung mga pinaka-successful na tao sa mundo, takot din. Pero ang pinagkaiba nila, kumilos sila kahit nanginginig. Kasi minsan, akala natin kailangan muna nating maging handa bago magsimula. Pero sa totoo lang, ang pagiging handa ay dumarating habang ginagawa mo na.
Hindi bago ka palang sisimulan. Kapag hinintay mong mawala ang kaba, ang duda at ang takot na baka mag-fail ka, baka wala kang masimulan kailanman. Alam mo yung moment na gusto mong mag-apply sa trabaho pero natatakot kang ma-reject? O yung gusto mong kausapin yung taong mahal mo pero baka hindi ka pala gusto? O yung gusto mong sundan yung pangarap mo pero natatakot kang mapahiya? Lahat yan valid. Lahat yan normal. Pero kung lagi mong hayaang ang takot ang magdesisyon para sa'yo, darating ang panahon na ikaw mismo ang magsisisi. Hindi dahil natakot ka, kundi dahil hindi ka kumilos. Fear is not your enemy. It's a signal. Ibig sabihin, may mahalaga kang gustong gawin. May bagay kang gustong marating. Ang takot ay paalala lang na nasa labas ka ng comfort zone mo. At doon nagaganap ang tunay na growth. Kaya kung gusto mong makita ang totoong tapang, tandaan mo to. Courage is doing it scared. Hindi mo kailangan mawala ang takot para magtagumpay. Kailangan mo lang gawin kahit natatakot ka. Kasi sa bawat hakbang na ginagawa mo habang nanginginig, may parte ng takot na unti-unting namamatay. Hanggang sa dumating ang araw na kaya mo nang sabihin, kinaya ko pala. At doon mo marirealize, hindi pala tapang ang kawalan ng takot, kundi ang pagpiling lumaban kahit naroroon pa rin siya. Ikalabing dalawa, tigilan mong sabihin, huli na. Alam mo, isa yan sa pinakamalaking kasinungalingang madalas nating paniwalaan. Yung iniisip mong tapos na, wala nang pag-asa, o hindi mo na kayang bumawi. Pero tanungin mo sarili mo, sino ba ang nagsabi na may oras ang nagtatakda kung kailan ka pwedeng magsimula ulit? Ang katotohanan, habang humihinga ka, hindi pa huli. Kahit ilang beses ka pang nagkamali, kahit ilang pagkakataon pang nasayang, may next chapter pa rin. Hindi mo kailangan bumalik sa simula. Kailangan mo lang ituloy kung saan ka tumigil. Kasi minsan, hindi mo talaga kailangan ng bagong buhay. Kailangan mo lang ng bagong desisyon. May mga taong nagsimula ulit sa edad na forty, fifty, o kahit sixty. May mga sumubok ulit kahit ilang beses nang nabigo. Ang mahalaga, hindi sila nanatili sa ideyang tapos na. Kasi once na naniwala kang huli na, doon ka talaga natatapos. Pero kapag naniwala kang may chance pa, doon nagsimula ang totoong pagbabago. Walang expiration ang pangarap mo. Ang mga bituin, hindi nagmamadali. Ang ulan, hindi araw-araw bumabagsak. Pero kapag dumating ang tamang panahon, lahat umaayon. Kaya huwag mong i-judge ang sarili mo base sa timeline ng iba. Your story is still unfolding. Hindi mo alam, baka yung chapter na sinusuko mo ngayon, yun pala ang magbabago ng buong ending mo. Kaya sa tuwing maririnig mong bumubulong ang isip mo ng huli na, sagutin mo ng diretso, hindi pa. Kasi habang may lakas ka pang bumangon, habang may puso ka pang lumalaban, habang may paniniwala ka pa sa loob mo, may pag-asa pa. Hindi pa huli. At baka nga, ngayon pa lang talaga ang simula mo. Ikalabing tatlo, huwag kang matakot mag-isa.
Alam mo kung bakit? Kasi minsan, yung pagiging mag-isa, yun pala ang pinaka-importanteng season ng buhay mo. Hindi dahil wala kang kasama, kundi dahil tinuturuan ka ng Diyos kung paano tumayo sa sarili mong paa. Diyan mo mararanasan kung gaano ka kalakas kahit wala kang sandalan. Diyan mo rin makikilala kung sino ka kapag wala nang kailangan patunayan sa iba. Alam mo yung mga gabing tahimik? Yung tipong wala kang kausap, pero ang dami mong iniisip. Akala mo dati, loneliness yon. Pero totoo, growth pala yon. Kasi sa katahimikan, doon nagsasalita ang kaluluwa mo. Doon mo maririnig ang mga bagay na hindi mo napapansin noon. Yung mga simpleng gusto mo, mga pangarap mong nakalimutan mo, at yung boses sa loob mo na matagal nang gustong marinig. Being alone doesn't mean you're lonely. It means you're finally giving yourself the attention you've been giving everyone else. It's not isolation, it's elevation. Kasi habang natututo kang maging okay sa sariling presensya, natututo ka ring huwag maging depende sa validation ng iba. You start to realize na hindi mo pala kailangan ng maraming tao para maging buo. Ang dami kasing tao ngayon na takot mapag-isa. Kaya napipilitang manatili sa maling relasyon, maling barkada, o maling sitwasyon, basta lang may kasama. Pero tandaan mo to, hindi lahat ng may kasama, masaya. At hindi lahat ng mag-isa, malungkot. Sometimes, peace is better than company. Kaya kung dumaan ka sa season ng pagiging mag-isa ngayon, huwag mong isipin na sumpa yan. Gift yan. Binibigyan ka ng pagkakataon na maghilom, magmuni-muni, at muling buuin ang sarili mo. This time, on your own terms. At pag natutunan mong mahalin ang sarili mo, kahit mag-isa ka, doon mo mararanasan ang freedom na hindi kayang ibigay ng kahit sinong tao. Ikalabing apat, tandaan mong hindi lahat ng pagkatalo ay talo. Minsan akala mo natalo ka kasi hindi mo nakuha yung gusto mo, hindi natuloy yung plano mo, o iniwan ka ng taong akala mo panghabang buhay. Pero kung titingnan mo ulit, baka hindi naman pala pagkatalo yun. Baka yun ang paraan ng buhay para ilayo ka sa maling direksyon. Think about it. Ilang beses ka nang natalo noon, nakala mo katapusan na. Pero pagdaan ng panahon, na-realize mong blessing in disguise pala. Yung akala mong pagkasira, naging daan para mabuild mo yung mas matatag na sarili. Yung heartbreak na iniiyakan mong ng sobra, yun pala ang nagturo sa'yo kung gaano ka dapat pahalagahan. Yung trabahong hindi mo nakuha, yun pala ang nagbukas ng mas magandang oportunidad. Kasi ang totoong panalo, hindi lang nasusukat sa resulta, kundi sa kung paano mo tinatanggap at pinaglaban yung proseso. Sometimes, losing something is exactly what you need to win yourself back.
Minsan, kailangan mo munang matalo para matutong manalo sa tamang paraan. Huwag kang matakot matalo kasi sa bawat pagkatalo, may binabasag na ego, may binabago sa ugali, at may hinuhubog na lakas. And that's where real growth happens. In the moments when you think you've lost everything. Pero sa totoo lang, doon ka pala nagsisimulang mabuo ulit. Kaya kung may bagay na hindi natuloy, kung may pangarap na nabigo, o relasyon na nagwakas, huwag mong sabihin talo ka. Sabihin mo na lang, hindi ako natalo. Tinuruan lang ako ng buhay kung paano manalo sa susunod. Ikalabing lima, huwag mong habulin ang mga hindi para sa'yo. Kasi sa totoo lang, kung talagang para sa'yo ang isang tao, pangarap o oportunidad, hindi mo kailangan pilitin. Darating yan sa tamang oras, sa tamang sitwasyon, at sa tamang bersyon ng sarili mo. Pero habang hinahabol mo ang mga bagay na lumalayo, baka hindi mo napapansin na ikaw na mismo ang napapagod. Minsan kasi, masakit aminin na may mga bagay na gusto mo pero hindi talaga para sa'yo. Hindi dahil kulang ka o dahil may mali sa'yo, pero dahil may mas magandang plano ang Diyos na hindi mo pa nakikita ngayon. Kaya habang nagtataka ka kung bakit hindi nag-workout, siya naman tahimik na inihahanda ang mas bagay sa'yo. May mga tao rin na hinahabol mo ng todo, pero sa huli, ikaw rin ang naiwan. At kahit pilitin mong ayusin, parang laging may kulang. Kasi nga, hindi lahat ng koneksyon ay meant to last forever. Some people are meant to teach you, not stay with you. Some dreams are meant to shape you, not define you. Kapag natutunan mong bitawan yung hindi para sa'yo, parang biglang gumagaan ang mundo. Kasi hindi ka na nakatali sa kung ano ang dapat sana. Instead, natututo kang magtiwala sa kung ano ang darating pa. And here's the truth. What's meant for you will never pass you by. Kahit gaano pa katagal, kahit gaano pa kalayo, babalik at babalik yan kung talagang para sa'yo. So stop chasing what's running away and start building what's meant to stay. Kasi baka habang hinahabol mo ang maling pinto, nakasara pa rin ang puso mo sa tamang daan. Kaya this time, hayaan mo na lang. Huwag mong habulin kasi kung totoo, babalik yan. At kung hindi man, ibig sabihin lang nun, deserve mo ng mas maganda, mas mapayapa, at mas totoo. Life will always throw something at you. Disappointment, rejection, heartbreak, failure. Pero ang kagandahan niyan, hindi nito kayang tapusin ang kwento mo. Dahil habang humihinga ka, habang marunong ka pang mangarap, laging may susunod na pahina. Hindi pa tapos ang laban. Ang mga leksyon sa buhay, parang mga sugat, masakit sa simula. Pero habang tinatanggap mo, unti-unti kang nagiging matibay. Natututo kang tumawa kahit may luha. Natuto kang ngumiti kahit may takot. At natuto kang magtiwala kahit hindi mo alam kung saan ka dadalhin. At sa mga panahong parang wala ka nang makapitan, doon mo mararamdaman na may mas mataas na dahilan kung bakit mo pinagdadaanan lahat ng to. Sometimes, God breaks your heart to save your soul. Sometimes, He takes away what you want to give you what you truly need.
And sometimes, He lets you fail, not to destroy you, but to teach you how to rise stronger than ever. Kaya kung nasa punto ka ngayon na gusto mo nang sumuko, tandaan mo to. Hindi mo kailangan maging okay agad. Hindi mo kailangan malakas araw-araw. Ang mahalaga, hindi ka titigil. Kasi ang totoong matatag, hindi yung hindi umiiyak, kundi yung umiiyak pero patuloy pa rin lumalaban. So breathe, calm your mind, keep your faith. You're not behind, you're being prepared. You're not lost, you're being redirected. At yung mga tanong mo ngayon, balang araw, magiging sagot din yan sa buhay ng iba.